Guys.
Alam mo ganun.
Ng misis niya. <laughs> Road trip! Si Editor. Jay at si Edith. Guys, tingnan niyo. Ay, legit to! So, ayun nga mga meses, ito na ang ikalawang araw ng aming paglalako habang nag, uh, ano sila dito, nagtatalo. Pero maggi-gym talaga ako. Pero yung mga nag-order na dito sa ano namin, sa way namin, ihahatid na namin ngayon. So, mga nag-order na ay si Jamela ni Papa P, si Ma'am Michelle ng Lubang, uh, yung bantay ni Dada, si Michael sa sa vape shop, si Ma'am Joy, at meron pa si Sir Eric. Eric ba? Aris pala, si Sir Aris. Tapos may limang kilo pa kaming i-deliver sa Hacienda. Bale, ang aming total na pa-order ay two, four, six, seven, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen. eighteen kilos! Yay! Isang biyahe, eighteen kilos! So ayan, papunta na kami kila Ella. Yun yung unang madadaanan namin. So tignan natin kung maisama ko kayo dun sa mga iba naming delivery. Baka makalimutan ko na naman mag-vlog. Tawa! Naka-vlog! Kailangan bumili. <laughs> Ah, ito na yung delivery kay Jamela. Oh, Jamela, kay Kagawad ko inabot from Hong Kong. Si Kagawad wala. Siyempre bibili yan, naka-vlog eh.
Kaya nga.
Kaya nga.
Missus Harabas, wala akong ngipin na. <laughs>
<laughs> Ano na?
Ma magkano?
two hundred lang, isang kilo na yan, isang balot.
O di sige.
Yan! Gusto ko sa mga customer na pipilitan eh. Anong gusto? Anong gusto mo dyan?
Ano ba ga?
May lapu-lapu kami, two hundred lang.
Kahit ano.
Mm.
Sa isang tali, two hundred.
Basta isang hupa.
O, basta isang tali.
Yan.
Masarap kung dalawa kinuha mo.
Ayan, oh, masarap na pera.
Ayan.
O, di sige.
Pwede naman.
O, sige na. Ah, wait lang.
<laughs>
Kuha ko ng papel. Kay kay Jamela, okay na.
Kay Jamela, okay na. Ganun magtinda, namimilit. Tingnan nyo, may magic. Pagbalik ni Kagawad, may ngipin na.
Ngiti.
<laughs>
Ayaw!
Hindi ko makita ang susi.
Ayaw ngumiti!
Ha?
<laughs> Hindi ko makita ang susi.
Ang susi. Ang bayar.
Kaya wala barya. Ay, oh,
Oh, talaga
Ah, wait lang po.
kay Donya.
naman.
Ito, doon niya yan.
Yan oh.
Aywan ka talaga dyan.
Oh, isang bag na pera oh.
Oh, ikaw nga sa kahadiyero mo pa kinuha pera mo, hatot ka.
Hindi ko makita ang susi.
<laughs>
Uy, ate, yan, ubos ng barya naming magnanay.
O, di ba? Saan ko nagbenta kahapon at napanood ko?
Thank you very many.
Bye-bye!
Para mo Hong Kong pa yung isda nyo.
Kaya nga, imported masyado.
Grabe.
<laughs> Thank you po.
Huli nila ito? Huli nila? Huli nila yan?
Apo.
Sino mo isang libo na? Nasa isang libo.
Ito bahay ni Ma'am Michelle? Michelle dito?
Kamay mo, daliri mo.
Mama mo?
Kahit may salamin, okay na yan.
Oo. Yan, yung daliri mo.
Ah, padala niya.
Si Roxanne, saan si Roxanne?
Mm.
Ah.
Hindi, hirap hirap nakatali ah. Nakatali na ako eh.
Ay, nako, ba mga cameraman na ito ay.
Eh, mahirap sumasangga sa papa mo.
<laughs> Gaaway-away pa kami dito.
Nakatali ka, ikaw pa pag-videohin eh. Buti mo sa harap.
Okay, next. Isa na lang. Tapos mag-gym na ako. Tapos di-deliver namin yung iba pa naming mga pa-order. Ay, nako, ang mga kasama ko. Pinaalala kong nag-vlog kami. Wala na. Dalawa na yung na-delivera namin. Deliver kami ng seven kilos kay Ma'am Joy.
Kadami pa kaganda sana na. Kaganda pa naman nung icebox ni Joy.
Kaya nga, nag-deliver kami ng seven kilos sa O M S C kay Ma'am Joy. Hindi namin na-video. Nagdala akong two kilos sa ano, sa Chinox kasi may maga-pick up.
Wala din.
Wala din na maka-video. Ay, ang galing talaga namin mag-vlog.
Naalala ko pala pa eh.
Si Papa, naalala.
Sabi mo kanina.
Hindi naman sinabi.
Ayaw niya.
Sabi ko sa mama mo ay nakasana eh. Akala ko mga video ka. Ay, wala din, patawa-tawa lang doon.
Ay.
<laughs>
<laughs> Talaga naman. Pupunta kami ngayon doon sa shop na ni Dada. Kuma- kumain lang daw yung kanyang staff doon, si Michael, na nag-order ng tatlong kilong sagisi. Pupunta na kami ngayon at kami ay uwi na. Ay hindi, may isa pa. May naghabol ng order.
Papasyal pa. Dalawa pa.
Dalawa pa daw.
Papasyal pa tayo sa gym.
As mamaya, samahan nyo kami kasi mga teachers sa S J Nais ay magpupuntahan sa bahay. Marami silang mga order.
Init ah.
two hundred ang isang kilo. Tatlo nga. Sagisi, di ba? Sagisi nga. Isa. Isang kilo na yan mahigit. Gusto mo ba malalaki? Tatlo.
Ang aking sobra nung timbang nila eh. Tatlong malalaki.
Ayan ba? Tatlo. <laughs> Sige, thank you.
Ano yan?
Lagay ko walang nakunan itong isa na to eh.
Meron, tinan mo.
Okay, lika na.
Tinan mo, may nakuha ko. Gaano kaliit ang mukha mo.
<laughs> Duda ako dito.
Meron.
Lala po ang ating team. Ilang kilo?
Tatlo.
Tatlo kahit ano?
Oo, magaganda rin eh.
Ito oh.
Sige. Gusto niya yan.
Isa.
Yung sa ibabaw. Wala siyang lapo-lapo.
Yes, isa tuwang sariwa.
Wala siyang lapo-lapo-lapo.
Lapu-lapu pa isa.
Bigyan mo ng isang lapo-lapo. Para, yan. Alam niyang first class ang lapo-lapo.
Tatlo. Teka, bilangin ko. Ay, wala na tayong panghasyenda. Isa.
Walang lima?
Dalawa na lang.
Ahay, uwi na tayo.
Dalawa na lang. Kinulang pa kami ng supplies. Okay.
Nakita ang isda ni Mama.
Pa-sweet-sweet ay. Na.
Hoy, halika, bumili ka isda.
Ate Inday, naka-vlog, magbili ka.
Maganda isda.
Naka-vlog, magbili ka.
Maganda yung isda nga.
Mas maganda pa ba sa ate isda na yan?
Oo, siyempre.
Mas maganda lang ako ng konti.
Buksan mo nga pa.
Dali na. Naka-vlog, oh. Alam, hindi ka magbili. Nakakaya naman.
Pagawad ka mo eh.
Bukas daw, bukas.
Pabuksan mo.
Naman, team.
Ah, hindi ko na napapatayin ang camera para magbili si Ate Inday.
Talaga naman ako, namamangha naman ako sa inyo. Lahat na lang pa.
Ay, tinamot na ito lang.
Kailangan na mag, ano, kumayod. Lumalaki na kami.
Ayan, masarap nga yan.
Tamo? Dalawa kunin mo.
Oh.
Dalawa na lang to eh.
Dalawa na.
Hindi, isa lang.
Eh, dalawa na lang.
Abaw ah. Yan ang gusto ko yung isa.
Yan na nga lahat eh.
Pinilit mo siya sa apat. Pinilit tong nanay mo sa dalawa.
Dami-dami na. two hundred lang isang kilo.
<laughs> two hundred lang yan.
Tag isang kilo yan.
four hundred yan sa bayan.
Ito?
Oh.
four hundred ang dalawa.
Isa lang.
Dalawa.
Wala na ako.
Hindi.
<laughs>
Oh, di ba? Ayan, mahirap daw kaliskisan yan.
Palitan ko na lang ng buko ang isa.
Sige si.
Hoy, palitan daw ng buko. Isa parang palit saging na.
Pambihira naman, oo. Ito na naman tayo.
Kayutin ko ang two hundred, di ba pang inom mo yon? Umawa naman kayo sa akin.
Ah, sige. Magabili naman talaga ako eh.
Oh.
two hundred, ilan ang buko yun?
one hundred pieces. <laughs>
Ako na lang magandang buko.
Hinintay namin?
Oo ah, balikan mo pa.
Akin ay aking bote, pupuntahan ko.
O, diba? Napalitan na naman tayo ng buko.
Palitan na naman ako ng buko. Noong sa sigsag, ano, saging!
<laughs> Oh, tama yan.
Nakita bukayo ko, hindi ko nakain. Pagbalik ko sa ref, ubos na. Ay, naman eh.
<laughs> Kinain ni Jeff. So, ayan mga meses, pauwi na kami. Nadaan na naman natin sa pilit ang bawat isa.
Palit buko, palit bukayo.
<laughs> Naipalit na naman ng buko at bukayo ang ating ano, isda. Diyos ko dahil, papagalitan tayo ng may-ari ng bangka nito. <laughs> So, ayun, salamat sa pagsama sa aming delivery ngayong araw na to. At mamaya, meron pa kaming isa, magtitinda ulit kami. Pero sa bahay lang. So, sa susunod na vlog nyo na yun, abangan, ha? Salamat sa panonood. Sana ay nag-enjoy kayo. Mag-ingat ang lahat. Bumili na kayo ng isda namin. Maawa na kayo. Dalawang araw na kaming naglalako.
Bili ka isda.
<laughs>
<laughs> two hundred lang ang kilo, mga first class to.
Oh, lapo-lapo no. Sarap. Sarap ulam namin. Araw-araw, lapo-lapo.
Congrats, congrats kay Rihanna.
Iyon. Thank you mga meses. Bye-bye!